Hi, magandang umaga sa inyo, mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi, mga kasawi. At syempre, isa na naman sa ating tatalakayin ngayong umaga ang magandang topic, mga kasawi, na tungkol ito sa mag-asawa. So, eto na, mga kasawi, na limang sign na makipagkita na si MISTER sa kanilang kabit, mga kasawi. Ang una natin na sign, mga kasawi, is matagal maligo. Alam niyo ba ang mga kalalakihan kapag ka eto ay makipagkita sa kanilang kabit ay napakatagal itong maligo kasi nga bakit? Dahil kinukuskus nito ang kanyang buong katawan, kahit ultimo ang kanyang libag ay talagang kukuskusin ng mabuti para naman magiging smooth ito ang kanilang mga katawan, para naman walang kaamoy-amoy ang kanilang mga katawan. Siyempre naman, para kapag ka sila ay nagkita ng kanyang kabit ay aminado si kabit na talagang mabango ang buong katawan niya at talagang maalimuyak ito dahil kinuskos ng bongga ng todo ang kanyang katawan, mga kasawi. At syempre, slash naman yan, mga kasawi, kung talagang ang asawa mong lalaki ay dati naman talagang matagal maligo, so ibig sabihin ito ay walang pagbabago. Pero kung ang asawa mo talaga dati ay hindi ito naliligo kadalasan or minsan pa nga hindi talaga ito naliligo. Pero kapag once ito ay ganito ang kanyang ginagawa, sign na yan na siya ay makipagkita sa kanyang kabit, mga kasawi. Ayan yung ating una na sign. Ang pangalawa natin na sign, mga kasawi, is todo pabango. Ayan, alam nyo ba, mga kalalakihan, kapag ka eto ay makipagkita sa kanilang mga kabit, aba, halos bubuhusan ang buong katawan ng pabango. Ultimo kanilang buhok, ultimo ang kanilang katawan ay grabe, bubuhusan na halos para naman kapag sila ay magkasama ng kanyang kabit ay mabangong mabango ito, mga kasawi, para ang kanyang kabit ay maaakit sa kanyang kabanguhan. So, ganun kasi yung mga lalaki kapag ka eto ay na nakipagkita sa kanilang mga kabit, mga kasawi. At sabi ko, slash naman yan, mga kasawi, meron naman mga lalaki talaga na dati ay ginagawa na ito na halos ay ipapabango ang kanilang buong katawan kung kanila ay ginagawi ito. Pero kung talagang ito ay hindi ginagawi, mga kasawi, tapos biglang merong pagbabago sa iyong asawa at ito ay ginagawa niya na halos lahat ay bubuhusan niya ng pabango, aba, magulat ka na, mga kasawi, makipagkita na ang iyong asawa sa kanyang kabit. Para naman ito ay mabango-mabango siya kapag ka nagkatabi silang dalawa pagdating sa kama, mga sawi. Ito yung ating pangalawa na sign. Ang pangatlo natin, mga sawi, is poporma ito ng todo. Alam nyo ba yung mga asawa ninyo kapag ka dati ay wala itong kabit or hindi makipagkita? Kung ang dating damit niya ay butas-butas, kung dati naman damit niya ay wala siyang pakialam sa kanyang postura sa buong katawan. Pero kapag ka once na ito ay makipagkita sa kanyang kabit at kinalolokohan niya at todong bonggang-bongga ng kanyang kasuotan na talagang akala mo'y binata na walang obligasyon.
Ayan. Magugulat ka, ibig sabihin, isa yan sa mga sign na talagang yung asawa mo ay makipagkita sa kanilang kabit. Ayan yung ating pangatlo na sign. Pang-apat, mga kasawi, na sign ay todo titig sa kanyang cellphone. Siyempre, mga kalalakihan, kapag once na ito ay makipagkita sa kanilang mga kabit, siyempre ang cellphone ay hindi niya mabibitawan para naman hindi niya ma-miss ang chat ng kanyang kabit. Para ito ay nag-chat sa kanya ay malalaman niya kaagad kung saan sila magkikita ng kanyang kabit, mga kasawi. Siyempre, mga kalalakihan, ganun kasi yan, hindi yan napapalagay kapag ka once na sila ay nagmi-meet up or may imi-meet up sila na isang babae. Kumbaga sa atin, hindi sila nagiging komportable sa kanilang mga kinikilos. Mas mabilis silang mairitable, kaya ang cellphone nila ay hindi nila malapag kung saan-saan para naman hindi nila makalimutan at hindi mabasa kung ano yung mga conversation nila ng kanyang kabit, mga kasawi. Pero slash pa rin yan, kung ang asawa mo naman talaga dati ay hindi ganito yung inuugali, so ibig sabihin ay wala kang dapat ikabahala, mga kasawi. Pero kapag ka ang asawa mo ay biglang nagbago at ganito yung kanyang ginagawi, ibig sabihin isa yan sa mga sign na talagang makipagkita siya sa kanyang kabit, mga kasawi. Ayan yung ating apat na sign. Panlima, mga kasawi, ito yung pinaka-importante <laughs> sa mga kababaihan na dapat nyong malaman. Ayan. Nagma-mouthwash ang inyong asawa. Ayan, kung ang asawa ninyo dati na wala siyang ikinikita na babae, wala siyang toothbrush, wala siyang pakialam kung ano ang magiging amoy ng kanyang bunganga o anyang amoy ng kanyang hininga. Pero kapag once na ito ay makipagkita sa kanyang kabit, aba, ito ay todo mouthwash ito, mga kasawi, para naman kapag ka sila ay nag-lips to lips ng kanyang kerida, ay mabangong mabango ang kanyang hininga para hindi ma-turn off ang kanyang babae kapag ka sila ay maglabing-labing na, mga kasawi. So, ayan yung ating panlima na sign, mga kasawi. At syempre, hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito. Kung ito ay ginagawi ng asawa mo na hindi niya ito ginagawa dati, so ibig sabihin ay magtaka ka na. So isa yan sa mga sign na talagang pwede mo nang sundan yung asawa mo or kailangan ay magkaroon ka ng awareness ng asawa mo ay merong pagbabago sa kanyang inuugali. Once na ito yung kanyang inuugali ngayon, kailangan mong sundan ang asawa mo. Meron ka ng pakiramdam na nagbabago na siya sa'yo, mga kasawi. At syempre, kayo din naman yung makakaalam niyan dahil kayo ang nakakasama ng inyong mga asawa. Pero kapag ka ganito yung ginagawi, mga kasawi, ay maging aware talaga kayo at pwede niyong kausapin yung asawa ninyo na meron siyang pagbabago sa kanyang sarili para maging aware yung asawa mo na meron ka ng hint na meron na siyang pagbabago sa kanyang inuugali, mga kasawi. Yan lamang po. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin sa walang sawang pag-share at pagko-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mga kasawi, pwede na kayong mag-subscribe. Pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga, mga kasawi.